Baha rin ang kalbaryo ng mga taga-Pangasinan kahit malayo na ang bagyong Pepito. Kaya nangangamba rin sila sa mga sakit na nakukuha sa baha. Live mula sa Calasiao, Pangasinan, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang mga kapatid natin dyan?
Cheryl, walang choice kundi magtiis na lang. Ganyan ang kalbaryo ngayon ng mga apektadong residente na lubog pa rin sa baha ang kanilang mga bahay, gaya na lamang dito sa Barangay Lumbang matapos manalasa ng Bagyong Pepito dito sa Pangasinan. Wala nang ulan pero lubog pa rin sa baha ang Barangay Songkil sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Mataas din kasi ang tubig ngayon sa katabing Sinucalan River matapos manalasa ng Bagyong Pepito. Kaya ang kalsada rito tila naging karugtong na ng ilog. Aabot pa rin hanggang dibdib yung tubig sa ilang bahagi nitong binahang Barangay Songkil. Kaya no choice sa mga residente rito para makatawid, gumagamit na lamang sila ng mga balsa. Gaya nito, nagawa sa pinagdikit-dikit na mga kawayan. Ang ilan, biniyak na drum naman ng gamit, wag lang lumusong sa baha. Marami sa mga residenteng nakausap namin, hindi na raw ikinagulat ang sitwasyon. Basta may second floor at matatanggap na ayuda, solve nang manatili pa rin sa lugar.
Eh, sanay na kami dito. Sa amin, pag ganitong guwaba, sanay na kami dyan, hindi na kami umalis. Bakit ho? Gawa ng mga mga ari-arian namin dito, mga hayop.
Eh, ba't ayaw niyo hong umalis?
Dahil hindi naman maalon. Pag malakas ang alon, saka na sila siguro.
Nilulusong pa rin ng mga taga-barangay Lumbang sa Calasiao, Pangasinan ang mataas na tubig sa lugar. Reklamo tuloy ng mga residente, pag tumagal pa ang baha, sakit na raw ang kasunod, pati na ang pagbaho ng paa.
Pag umaga, nasa baba na ako. Oo. Na ano yung paa, hindi magkakapalipunga ka, lulubog yung paa.
Ang masaklap, pati ang mga tinanim nilang ampalaya, talong at malunggay sa likod bahay, hindi na mapakinabangan dahil sa magkakasunod na bagyong naranasan.
Nagtanim kami. Mm. Sa, kasi kung hindi na mabaha, may pagkukuha namin ng mga tanim, yung mga gulay, hindi na bibili, no? Wala na. Ilan namatay na eh, dahil sa baha.
Sa bayan ng Lingayen, pinsala rin sa agrikultura ang problema. Maraming taniman ditong lubog pa rin sa baha. Idagdag pa ang storm surge na naranasan daw sa mga baybayin.
Tumaas yung tubig, dagat. For several days, hindi nakapag, uh, hindi nakapangisda ang ating mga fisher folks.
Sa kabuuan, aabot sa mahigit labing isang milyong piso na ang pinsala pagdating sa agrikultura sa buong Pangasinan dulot ng Bagyong Pepito.
Cheryl, hanggang sa ngayon, ganito ang kailangan tiisin ng mga taga rito sa Barangay Lumbang. Kung gusto nila lumabas sa may kalsada, kailangan nilang suungin o lusungin itong baha. Kailangan magdahan-dahan kasi mataas pa rin yung tubig. Actually, yung portion ko ngayon dito, kung nasaan ako naroon ngayon, mababa na ito ha, na nasa bantang bandang binti. Pero doon sa bandang likuran at sa kabilang street, umaabot pa ng mula bewang hanggang dibdib yung tubig o nasa halos apat na talampakan yung lalim. Sa tansya ng mga otoridad, kung hindi na uulan, posibleng humupa raw yung baha dito sa lugar sa loob ng apat hanggang limang araw pa. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.